Pansin ko lang, ang pinaka-common na downfall ng mga managers ay hindi yung kakulangan sa galing o kaalaman, kundi yung kakulangan sa self-control sa harap ng adversities. No, kahit maliit lang, yung tipong na-frustrate ka lang sa staff, na wala ka na sa wisyo, nasira na yung mood mo, no, at nag-tantrums ka na. Eh, kahit gaano ka ka-strategic or kaalam sa negosyo, kung di mo kayang i-handle ang emotions mo, you can derail your own team. At hindi lang galit ito ha, ah, fear din. Fear is the real enemy, sabi nga ni Gandhi. Kasi yung fear triggers negative emotions that leads to micromanaging, blaming, or shutting down conversations. Doon nagsisimulang bumaba ang trust at motivation ng team. Kaya leaders, here's the challenge. Anong ginagawa mo para i-develop ang emotional intelligence mo? Ang tunay na leader, hindi lang matalino, may disiplina rin sa emosyon, may malasakit sa tao, at may tapat may tapang dapat na harapin ang mahirap na pag-uusap na may layuning magkaintindihan. Kung gusto mong gumaling sa iyong leadership, simulan mo sa sarili mo by leading yourself and building your emotional resilience.